Halimaw. Goods na rin. Babae naman to, guys. Guys, good morning, guys. Check na natin yung trap natin. Sana may laman, guys. Ay, malas, guys, oh. Hindi man lang nagalaw. Ay, itong isa meron. Meron din, guys, itong isa. Ayos. Ito lang yung hindi gumalaw, oh. Ito. Nakahuli pa nga, guys. Check natin kung malaki. Uy, solid. Napakalaki niya, guys. Sikip sa lagayan, oh. Grabe. Ah! Suabe. Napakalaki, guys. Tingnan nyo. Halimaw. Mud lobster. Hugasan natin. Sana mataba. Solid, guys, napakalaki. Lalaki yan, guys. Pag mga ganyang sipit. Grabe, oh. Giant. Balik muna natin siya sa bahay niya. Tingnan natin yung isa. Grabe, hindi na ito magkakasya, guys. Pabaligtad na lang natin. Tingnan natin isa. Ito isa, guys, oh. Ayan, oh. Labas na agad. Check din natin. Uy. Goods na rin. Babae naman to, guys. Babae naman siya. Hugasan din natin. Suabe rin to makasipit, guys. Uy, solid, oh. Taba.
Ayos. Mamaya natin balikan tong isa. Baka makakahuli pa. So, babalik ulit natin siya. Tapos tatago lang natin. Mamaya natin babalikan. Ayan. Tago muna natin siya, guys. Mamaya natin siya balikan hapon.